So what's up mga kaparikoys? Andito po tayo ngayon para ipakita sa inyo ang ating DIY PVC cage para sa ating mga alagang pusang Persian at Siamese. So pwede rin tong gamitin nyo kung may mga lovebirds kayo or kalapate, pwede rin yung gawing style loft ito. So ito po yung ating gagamitin ay bumili po tayo sa hardware ng T, elbow, at saka yung pang end cap, yung pang bara. So sa una muna, optional kung lalagyan nyo ng PVC adhesive kasi to be adjusted pa yan mga kaparekoys, at gagamit tayo ng cable tie mamaya para sa ating screen. So andyan yung ating PVC, ang size niyan is 1 inch or 25 mm. So andyan po yung ating space na paglalagyan ng ating cage. So ito na mga kaparekoys, gagamit tayo ng barina sapagkat mahirap kung mamano-manuhin natin to pabaunin yung ating mga screw, which is wood screw, mga nasa 1 inch. So ganyan yung ating forma, gagawin natin yan para sa ating mga kanto. So depende naman sa inyo kung gaano kalaki ang inyong gagawin na cage mga kaparekoys. So ganyan lang po mga kaparekoys. Ingat lang po tayo sa paggamit ng barina. So andyan na yung kakalabasan niyan mga kaparekoys. So ginawa kong tagdadalawa-dalawa para naman secure talaga at hindi gumigiwang yung ating mga dugtungan. So pinutol-putol na po natin yung ating 25 mm na PVC. So naisip ko to kasi kisa sa kahoy na pwedeng anayin, pwedeng kung nauulanan naman yung lugar, pwedeng matupok ng tubig ulan. So ito talaga pang forever na. So andyan na mga kaparekoys, naitayo na natin yung ating pinaka mga poste at mga dugtungan mga kaparekoys. So hindi ko pa yan Phoenix boss, hindi pa natin yan nilagyan ng mga PVC cement. So to be adjusted pa. So kapag final final na, pag pwede na nating lagyan yan ng PVC adhesive or solvent. So andyan na mga kaparekoys. So pagkatapos nyan ay paglalagyan na natin ng screen o kayo kung metal screen. So yung ginamit ko para hindi kalawangin, itong plastic screen at saka tinali po natin ng cable tie. So nilagyan ko ng elevated para kung gustong umakyat ng ating mga pusa, may pag-aakyatan sila. So andyan na po mga kaparekoys, at gumawa na rin ako ng pintuan na gawa ng metal screen. May nabibili po yan sa mga department store or mga merchandise. Meron yan sa ginagamit pang tindahan actually yan eh, pinaglalagyan ng mga paninda. At tinahubang ko na lang po, may luma po kami ditong car cover or kung meron kayong trapal, ayos na yun.